Dinayo namin ang Inay Belet Goto House dito sa Pulo ni Sara, Maragondon, Cavite.
Tulo ng pawis eh. Kung napadaan kayo dito sa kanto ng Pulo ni Sara, huwag na kayong mag-atubiling dumaan dito at kumain ng lugaw. Talagang masabi ninyo ibang-iba ang lasa ng lugaw sa Pulo ni Sara.
Tikman natin tong
Lugaw.
lugaw ni Nanay Bilet since high school. Sarap pa din.
Sarap.
Sarap pa din. Walang pagbabago sa timpla. Ito namang Gotong Batangas. Sarap.
Sarap din.